Ito guys, yung sinasabi kong pangpang dito sa amin. Oh, ayan, ito. Hindi na tayo pwedeng tawag nito. Hindi na kayo pwedeng mag-cottage. Kahit walang cottage, pwede na dito. Ayan oh. Oh. Pwede dito, ayan oh. Oh. Hanggang doon yan. Oh. Dito pwede tulugan paggabi. Ayan. Kung may sapin lang. Hindi naman mabasa yan pag umulan eh. Hindi yan mabasa dyan. Depende lang pag malakas yung ano, yung hangin punta doon. <clears throat> Dito rin sa ano, sa kabila, ayan. Oo. Sa kabila. Ayan. Mayroon pa nga dito mga ano, mga bote ng ano, ayan. Mga bote ng mojito. Ito. Mojito. <laughs> Ito, mojito. 700 liters, bagong ano dito. Bagong ano tawag nito. Bagong model ng mojito. 700 liters, guys. Kung dalawa lang kayo, okay na pag paano, patanggal ng ano, lamig. Oh, dito, yun. Ito. Oh, dito. Pwede na dito ano, higaan pag ano. Tsaka pwede dito mag ano, tawag nito, magtambay. Oh, diyan lang naman yung dagat. Oh. Yan, diyan yung dagat. Malapit lang dito. Ayan. Ayan guys. Pinakita ko lang sa inyo na mayroon dito ano. Mahaba yan papunta doon. Mayroon pa doon sa ano kabila. Mahaba yan. Doon, oh. Ito yung ano, yung daanan. Punta doon. Yun, oh. Doon pa. Ganito rin. Sige, bye bye guys. Pinakita ko lang sa inyo kung anong mayroon dito sa ano, sa inanuhan ko. Okay, bye bye.